Ito yung harap ng aking resort na ginagawa ngayon. Nilalagyan na ng solar. Ayan, tamang-tama naman dumating ako rito sa aking resort. Inilagay na ito, ayan. Wow. Sa pangunguna ng aming mayor, may aksyon agad, RJ Mia, at ang aming barangay captain, Captain Danny Lagrimas. Maraming maraming salamat po. Ayan, okay na. Nailagay na. Ginagawa ngayon, ayan, oh, JOBLE TV Vlog. Ito na yung update sa aking ginagawang bako dito sa aking resort. So, nagpintura na kami. Bali, ito na lang parking na ito ang lalagyan ng semento, pero marami pa rin. Ayan.
Kaya tayo makita mo bukas kung ano ay aking dudunahin.
For renovation pa rin. Okay. Ang napakahaba. Ayan. Ang mga papalitadahan. Ayan, may tanim din ako rito ng rambutan sa tabi ng swimming pool.